Oh, nandiyan pala kayo? Dahil nandiyan na kayo, samahan niyo na kaya kami ni Zea.
Ngayong araw, kami ni Sian ay mag-i-interview ng iba't ibang tao dito sa lungsod ng Marikina kung gaano sila kapamilyar sa artificial intelligence o AI! Eh, Sian, bakit nga ba natin ito gagawin?
Kasi sa panahon ngayon, hindi natin maikakaila na mabilis ang pag-usbong ng teknolohiya at ang pag-usbong ng artificial intelligence o AI. Mula sa paggamit ng smartphones, online learning platforms, hanggang sa mga bagong machines na at app na ginagamit natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay.
Okay, so ngayon, samahan niyo kami na mag-interview. Okay, to start off po, what's your name po?
Ako, si Daisy Dizon. Kilala, tinatawag nila ako Daisy.
Anong age mo na po?
Ako,
Talaga.
Ano po work niyo currently?
Ang name niyo?
Christina po. Ayan, tindera ng gulay.
Marlene, ano po yung occupation niyo po at trabaho? Wow!
To begin with, what's your name po? First question po, on a scale of 1 to 10 po, gaano ka po ka-familiar sa AI?
1, hindi ginagamit. 10, ginagamit lagi.
Hindi masyado, kasi lalo sa kami nakasanayan kasi.
Mga 4.
9.
9. Wow! Wow! I think that's
Mga 7.
Wow! Sa tingin mo po, paano siya ginagamit?
Sa mga ano, yung mga apps na sa mga mukha, pwede mong baguhin yung ano.
Mga nag-e-edit.
Mga sumasayaw-sayaw bigla.
I think for, like, social media, all of that, yung mga posts, and yun nga lang, social media.
Po ba, paano po siya ginagamit ng mga kabataan ngayon po lalo?
Sa mga kabataan, okay naman, kaya lang huwag naman sumobra. Kasi yung sobra, sobra Okay lang, kasi kailangan din naman.
lang.
Kailangan din.
So, Gamit niyo po ng AI? Anong app po yung ginagamit?
Ano po yung madalas Yan.
ChatGPT? Okay. Gaano kadalas mo po siya ginagamit?
Once a
Once a day po. Or once a week? Once a year?
Pag may mga trend, gano'n, nakikigaya.
Gemini.
Gaano po kadalas?
Siguro sa, hindi naman. Siguro sa isang buwan, mga ano, dalawang beses, anim, ganun.
Siguro pag may mga trend.
Depende. Oo, pag may mga trend.
Pag may bago.
Di po ako masyado nag-AI. So, yeah.
Okay, bakit mo po siya ginagamit?
For ano, wala lang. For fun lang, ganun.
For entertainment.
Entertainment.
Okay.
For fun lang. For entertainment.
So, may
So, yeah.
Okay, so this portion naman po, magpapakita po kami ng mga video and mga pictures. Sasabihin niyo po kung gawa po ba siya ng AI or gawa po ba siya ng tao.
Actually, that is correct. Yung gawa po ng tao or ito po, yung picture one.
That is correct! Ayan.
Picture two.
Picture two is AI and that is correct.
May isa po dyan na gawa ng tao, yung isa hindi po gawa ng tao.
Yes, that's right.
Tama, tita.
Ito kasi mga yan, mga ano na lang ng tao.
Which picture yung gawa ng tao and yung gawa ng AI?
Sobrang detail niya.
And that is correct. Po yan.
Ayan, gawa
ng tao, hindi gawa ng tao.
Picture two po.
AI, picture two.
That is
Sa dalawang to, yung AI and yung actually filmed by, yeah. So, you think this is AI? Yeah, that's correct.
Ay, ito. Ito hindi gawa ng tao.
Yung AI po.
AI.
That's correct.
That is correct na naman siya, mga
Sa dalawang yan. You can swipe it. Ayan yung AI.
Yeah.
Ito, hindi gawa ng tao yan.
Picture ko. Ay, yung kulato. AI, yung AI.
And for out of
That is correct! Correct na Maaari bang gamitin ang AI upang makapanlinlang o makapanloko ng tao?
I think so. Makakaano po siya. Ano yung word? Makakapanloko.
Yes.
Kasi it's very deceiving po.
Yes.
Deceiving siya and it can look very realistic. Kaya makakaano po siya.
Karamihan halos. Kaya nga hindi nga maganda eh. Yung na-invento yung kasi parang, di ba, lahat ng halos ano yun, hindi mo na malaman kung ano yung totoo.
Tulad nung nag-viral last time sa Facebook, yung kunwari nasusunog yung truck pero hindi pala, AI lang pala yun.
Ano na ngayon eh.
Follow-up question. As a student, okay lang ba na gumamit ng AI?
I mean, para sa akin lang, depende kung like, for what reason mo ginagamit.
Ah, yes.
So it could be for something bad or something good. Yun lang.
Bakit? Minsan siguro, pag kinakailangan, pero dapat.
Siguro sa paggamit.
Depende sa gamit.
Kasi tulad yun, ang daming naloloko na ano, nababalita.
Kung akong tatanungin, napansin kong may mga pamilyar rito at iba naman na hindi. Ngunit kaintindi-intindi naman ito sapagkat iba't ibang henerasyon ang aming na-interview. May mga pamilyar, may mga hindi together with their own perspective and their opinions about sa topic naming nauusong AI o Artificial Intelligence.
Ngayon, ano nga ba ang hinaharap ng artificial intelligence? Halimbawa na lang ay ang scam. Ang scam ay isa sa pinakakilalang paraan upang makapanlinlang ng mga tao, lalo na ngayon sa social media. Sa paraang pagkakaroon ng policy ng mga AI app kung saan alam ng mga ito kung ano ang limitasyon sa paggamit ng AI. Ikalawa naman ay ang pagkalat ng fake news mula sa AI-generated videos at iba pa, kung saan pwedeng magkaroon ng active identification ang mga AI app platforms or social media platforms upang maiwasan ang paglaganap o pagkalat nito.
Ngayon, nakapag-interview na tayo ng iba't ibang opinion sa iba't ibang henerasyon. Masasabi natin na ang AI ay isa talagang bagay na magagamit para sa iba at para sa iba naman ay hindi dapat.
Para sa iyong palagay, dapat ba ang paggamit ng AI o sadyang may ganito lang upang mag-promote ng madaling paraan upang manloko?
Maraming salamat sa panonood at sa aming mga napanayam. Sana ay marami kayong natutunan. Thank you, God bless and